Hey guys, good afternoon. No filter tayo guys. So, ngayon guys, pupunta kami sa Purok thirteen, uh, Callawa, Buhangin District, Davao City, para sunduin namin yung uh, in-order namin na mic stand, tapos V eight S at saka ring light. Dalawa kasi yun, V eight at saka V eight S. Pero di pa dumating, dalawa lang ang darating ngayon. Tapos di na sila pupunta dito kasi malayo na daw. So kami na lang ang pupunta doon, magmotorsiklo lang kami. So kailangan ko mag-ano kasi nga ako mag-vlog ako. And then ayun, cash, ano kasi yun C O D kasi kaya ayun, ayun lang hatid dito. Mas malayo kasi parang nasa ano pa, nasa four kilometers away from Purok thirteen to Purok ano, Purok fourteen. Nasa Purok fourteen kasi kami. So inaantay namin yung kasama namin. So kaya kami nagdagdag ng V eight at saka V eight S kasi nga marami na kaming mga live streamer ngayon dito sa bahay. Ano na kami dito, apat. Tapos isa lang yung V eight namin. Thank you, thank you so much pala kay ano kay Mikay eh, Mikay and Makoy Vlog at saka kay Official Mary Joy sa pagbigay ng ano sponsor sa ano sa V eight namin noong nakaraan last year. Nang dahil sa ano sa V eight nila, natuklasan namin yung mga streaming application na siyang magbibigay sa amin ng extra income since na nakatambay pa kami ngayon, wala kaming ginagawa. Since na ayun sin, uh, pinapilitan na naman yung ano, sinasapilitan na naman yung ano pagbabakuna, lalo na sa booster. Di pa ako naka ano guys, di pa kasi ako nabakunahan. Ayaw ni mama na maka, makapagbakuna. So ayun, ito. Kaya sa ano muna, sa online muna kami. Kahit papaano, makakatulong din sa pamilya na makabigay ng ano extra income. So ayan, alis na kami.
Hour later.
Padulong pa lang.
Naana sa ano, naana sa Davao hub ang kuan nakabutang. Ana kay ko isabay na lang tatanan karon ako. Di di masabay.
Sa Buto na god, buto na god sulod.
<laughs> Dili. Lagi.
Igo alay magulat, kung sila ihatag, mura po deliver na mo.
Unsa ihatag mao ra pod.
Wala.
<laughs>
Kato, sulod siguro.
Sayo latom, ulaton sa tro kadiyo tong isa. Iya, nara. Nara mo tong isa.
I-deliver po na nimo na kanina na.
Ha? Dili ako aning kuan gamit na mo ba kulangan man kay upat na may kabuok naga ano naga live.
Ah, imo gina. Aw. Deliver po na imo negosyo ko.
Kaya mo agid tanan. Yeah, antay nagula, antay pa kami sa ano guys sa isa. <laughs>
Nauna.
Ito na to na to.
Few moments later.
Yun guys, isa lang yung nakuha namin kasi matagal pa yung isang delivery, naka four wheels kasi yun yung ano, one. So, iwan na namin yung pera doon sa auntie namin para sila na lang magbayad. Ano man to, ba?
One hour later.
And kaya na nga guys, nandito na kami, o nakauwi na kami at saka nakapagpalit na ako ng damit since na yun, da grabing pawis natin kanina, ang layo ng nila. Uh, pinuntahan natin, pupunta ka pa kami sa, ano, sa Barangay Callawa, sa sentro, tapos bumalik kami, pumunta kami sa Purok thirteen, doon sa Culaba Compound kung saan uh, andun yung pinsan ko. So, kanina inaantay namin yung dalawang uh, package na i-deliver sana ng Shopee. Pero sad to say guys, because uh, natagalan yung isa. So, isa lang ang dumating, isa lang yung nakuha namin. So, ito yung V eight uh, S na kinuha namin. Wala, wala siyang ano guys, wala siyang uh, mic, uh, anong tawag dito, mic o mic stand. Kasi nga, uh, yung binili namin V eight lang talaga, saka yung free na ano, yung napakaliit na lalagyan ng microphone. No? Mura lang siya, five hundred thirty-four. Pero mas mura yung meron talagang ano, lalagyan. Uh, ano yun, seven hundred twelve yung isa. Susunod na ano. Pang ano to, pang dalawang V eight na ito. V eight S kasi ito. Tinry lang namin kung ano yung ano, kagandahan nito. So, maraming maraming salamat Shopee, and maraming maraming salamat din pala sa ano, sa Uplive dahil sa inyo, ayun, nagkakaroon kami ng chance upang uh, ipahayag yung mga talento namin doon sa live streaming. And nagpapasalamat ako sa lahat ng mga bumoto sa aming parol at saka sa lahat ng mga nagpagod. Lalo kay Ate Lisa kasi nga uh, four hundred pesos nito is mula po sa ano, sa price namin doon sa parol kasi hinati-hati namin. So yung four hundred pesos dito, yung one hundred thirty-four sa akin yung shoulder. So balik yung ano, yung uh, uh, binayad namin nito five hundred thirty-four. So yung ano, um, eighty percent ng bayad nito galing sa ano, sa price namin sa parol. Maraming salamat po sa inyong lahat and maraming salamat din pala sa ano, sa naghatid. Alam ko ano, kasi nga pang dalawang beses niya ito hinatid. Noong first attempt niya, hindi namin ano napuntahan kasi nga malayo daw, hindi niya hinatid dito sa bahay. So sabi niya, nagtanong siya doon sa ano, sa auntie ko. So sabi niya malayo na sa ibang barangay daw, pero mali yung sinabi daw kasi dapat Purok fourteen kasi nasa Purok fourteen kami ng ano, Barangay Callawa, Buhangin District, Davao City. So ayun, sinundo na lang namin. So nag-aantay na lang kami doon sa ano, sa isa pa kasi nga yung in-order namin, uh, isang V eight S, tapos mic stand, ring light, at saka isa pang V eight na para kay Ate Lisa. Kasi nga ano na kami, lima na ay, apat kaming dito sa bahay na, na, na Ano ngayon, busy ngayon sa ano, sa live streaming sa mga uh, apps na ano, ang platform na is uh, to give extra uh, extra income sa lahat ng mga uh, tambay kagaya ko. Ayan, tambay kasi tayo ngayon guys. Since na since pandemic, hindi pa ako nagpa-vaccine, hindi pa ako bumalik sa trabaho. So kailangan ko maghanap ng paraan upang makaano, makatulong din sa pamilya. Since na andito itong platform na pag ano, pag stream at saka sa YouTube. Maraming salamat din. Unang-una talaga magpapasalamat talaga ako lagi kay ano, kay Perks Channel, founder ng Team Primera na ngayon ay Team Ranger. Dahil sa kanya nabuksan ang mga pinto ng opportunity dito sa ano, sa social media. Kasi nga hindi ako mahilig sa social media. Ang gusto ko lang maglaro ng Mobile Legends, yung mga ganun. Pero ngayon, alam nyo, ang tagal-tagal kong pinangarap noon na magka V eight, pero natakot akong bumili. Baka baka mali na naman kasi nga parang meron na akong ano, uh, meron na akong pag-aatubili doon sa nung nagbumili ako sa ano sa isang ano sa Lazada na iba yung binigay sa akin. So kaya nag-aatubili na ako bumili muli. And then kaya kami nagkaroon ng maraming V eight uh, dahil sa ano sa mga platform namin sinalihan. So malaki talaga yung ambag ni Mikay and Makoy Vlog at saka ni Official Mary Joy. Kasi nang dahil sa kanila nadagdagan yung mga V eight namin. Nang dahil sa kanila nagbigyan kami ng V eight. Dahil sa sponsor nila na V eight, nagkakaroon kami ng chance na makapag-audition doon sa mga ano sa ibang uh, platform ng ano apps. So kaya ito na ngayon, nadagdagan pa, pa rin kasi nga kailangan na namin talaga, kinakailangan namin. Kumbaga, naging tulay talaga, yung kauna-unahang tulay talaga si Mikay and Makoy Vlog at saka si Official Mary Joy. Sila yung unang nagbigay sa amin ng ano ng V eight. Maraming salamat guys. See you po sa ano sa unboxing nito. I-unbox namin to ngayon pero iba na ha, ibang video na lang. So kasi matagal-tagal din, dapat ano lang, may limited time tayo. See you guys. Bye-bye. God bless.
One minute, thirty-seven seconds later.
I won't forget the way your kisses feeling so strong were lasting for so long. But I'm not the man your heart is missing. That's why you go away, I know.